So magandang magandang umaga sa inyong lahat, mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao. So nandito tayo muli ngayon sa Manilabay Rehabilitation, no, sa Phase 2 area. Tanaw na tanaw din natin ang Phase 1 na Dolomite Sand mga kababayan. So ayun, kakabalik lang natin. Matagal-tagal tayo hindi nakapag-vlog, no? Gawa ng nakaraang araw, no? Naulanan tayo, yun, medyo bumigat ang pakiramdam ng ulan, no? So, pero kahit pa paano mga kababayan, naka-recover na, no? So shout out sa inyong lahat mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, hindi kasama na sa mga OFW natin, no? Sa iba't ibang bansa. So ito na ang Manila Bay ngayon. Kakalabas lang natin ito. Kumukuha tayo ng mga update para sa inyo lahat ng mga viewers ko, no? So ito yung Phase 2 area. So napakalinis na, napakalawak na, no? Siguro lampas na mga 20 meters mula dito sa seawall hanggang doon sa dalampasigan. So yung mga basura naman, ayan, dumagsa na naman, pero nandito yung mga ating contractor, no? Nagmamagandang loob at sa mga DPS doon sa may Phase 2, Phase 1 area, no? Sa may Dolomite Sand. Diyan sila naglilinis sa loob. So kahit paano mga kababayan, ha, nabawasan na dito area. Natanggal ng mga basura lahat. So yung mga kababayan, no, napakalawak na ng ating area dito. At saka dito sa kinatatayuan ko, bali itinanggal ng mga kontraktor mga barracks nila, gawa ng nilipat na doon sa may ginawa nila bago. So yan, hindi pa naman naalis yung mga kalat dito, no? Pero nandiyan na rin, nandito rin sila gumagawa upang maglinis dito bandang area, no? So baliktad yun doon sa kabila, hinarangan nila palabas yung ano, itong ganitong pangharang, oh. Linagay nila malapit doon sa gilid ng biwok. Tapos ito, dito nila linagay na sa taas ng seawall, no? Ito yung dating barracks ng mga kontraktor.
Ayan. So yung mga kababayan, ang update natin ngayon sa Manila Bay, no? So yun ang ano natin, no? Yung Dolomite Sand. So napakaganda na rin ng Dolomite Sand na continuous din ano nila, inaayos nila. At okay na, no? Yung pagpatag ng Dolomite Sand, napakaganda na. Ano na lang talaga, basura na lang talaga yung mga dumadagsa dito galing iba-ibang lugar. So yung mga kababayan, no, yung mga basura dito galing mga Cavite at mga iba-iba pang lugar, no? Kaya yan, hindi pa masyadong napipigilan talaga yung mga basura na dumadagsa dito. Pero nandyan din, na continuous din na paglilinis yung mga contractor natin. Sa mga DPS, nandun sila lahat sa dulo. So mga kababayan, continuous tayo sa pagkuha ng update sa ating Manila Bay Rehabilitation. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe ng ating channel, huwag kalimutan, no? Pakipindot na ng bell button para lagi kayo na updated sa mga videos na upload natin. So ayan ang pisto, ito ang pisto area mga kababayan, no? Yan ang daungan ng barge. So hanggang ngayon wala pa rin na black sand mga kababayan dumarating. Ayan. So mga kababayan, hanggang dito muna itong update ko, no? Ikot tayo doon sa kabila, kukuha tayo ng update doon. So wag kayong manawa, continuous tayo mga kababayan, no? Silipin natin ng CR, no? Public CR, kung ano nang status ng public CR dito sa may Phase 1 area. So ayun mga kababayan, dito tayo sa may public CR, no? So yan, malapit na talaga matapos mga kababayan. May rope na, no? Lagayan ng atip. So kompleto na, nakapag-plaster na rin mga contractor natin. Diba mga kababayan, no? Mabilis lang to gagawin ng ating mga contractor.
Yan sila, naglilinis, tinatanggal yung mga lupa. So mga kababayan, ikot tayo doon sa may footbridge. Huwag kayong manawa. Continuous tayo ngayon sa pagkuha ng mga update, no? Dito sa Manila Bay. Hello, welcome back mga kababayan, no? Yun, nandito tayo sa may footbridge ngayon. Ayan. So, ayan ang Dolomite Sand natin ngayon. Napakaganda na. Tsaka dyan ang mga MMD natin, no? Tsaka mga DPS. Yan sila sa may rock formation na naglilinis. So mga kababayan, no? Napakalawak talaga rin ng Dolomite Sand dito. Yan. Hanggang doon, no? So doon tayo kanina kumukuha ng video sa dulo na yon. So yan ang DPS sa harap natin. Grabe mga kababayan, no, sa nalalapit na pagbubukas ng ating Phase 1, no? Nakaka-excited. Ayun, nalilatag na ng maayos ang Dolomite Sand or white sand, no? Tsaka napakaganda ng rock formation dito sa area na to.
Doble-doble. Doble-doble. Daming oiler doon.
So yun mga kababayan, no, ang ating Phase 1 area. So napapansin natin mataas na talaga dyan, no, sa may dalampasigan. Hindi talaga papasok yung dagat dito. Except na lang pag malakas yung alon, no. Kahit mag-high tide mga kababayan, no, hindi makapapasok yung dagat kasi linalagyan nila pa ng mga sand pebbles yan sa ano, sa gilid ng Dolomite Sand. Sobra napakaganda talaga ng Manila Bay ngayon.
Nagpag may cellphone ka, nagpasok mo sa
So yun mga kababayan ha. So hanggang dito na lang muna ang update ko dito sa may Phase 1 area. Once again, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel na Tropang Tausog, huwag kalimutan na pindutin lang ang bell button mga kababayan para lagi kayo updated sa mga videos ina-upload natin dito sa ating channel, no? So God bless sa inyo lahat at maraming maraming salamat sa inyong suporta, no? Luzon, Visayas at Mindanao din mga kababayan natin sa iba't ibang bansa, no? Mga OFW, maraming maraming salamat sa inyo dyan mga kababayan. So God bless.